Bawal tamarin. Ilan lang yan sa mga hindi hindi pwedeng gawin ng isang nanay na mag-isang bumubuhay sa tatlong anak. At dahil tatlo rin sila na lahat ay nag-aaral, gustuhin man ng nanay na nagngangalang Marla na umidlip, gustuhin man niyang magpahinga naman kahit minsan, ay hinding-hindi rin pwede yan. Dahil sa bawat minuto na siya ay hindi magtrabaho, sa bawat oras na siya ay umistambay lamang, ay may isang bata na hindi kakain at may isa na walang pambaon sa eskwela. At may isa na feeling niya ay wala siyang dangal. Bilang mananay, bilang magulang, gustong-gusto mo man humimpil, gustuhin mo mang humimbing, kailangang lagi pa ring unahin ang kapakanan ng anak, ng pamilya. Sila muna bago ang sarili. Kailangang ibigay ang lahat kahit wala nang matira para sa'yo. Ikaw naman bilang anak, alam mo ba kung ano ang sinasakripisyo ng iyong ina? Kahit minsan ba ay natanong mo kung okay lang ba siya? Kailan mo ba siya huling kinamusta? Sa araw na to mga kapatid, araw po ng Huwebes, ika-15 ng buwan ng Pebrero, magsisimula na po dito sa SanaLourd ang isang kwento ng isang nanay, ng isang panganay, at ng pag-ibig na hindi nasusuklian. Tatawagin natin tong Si Mama at ang Late na Matrikula.
O anak, nandyan ka na pala. Kumain ka na ba?
Ma, may babayaran kami sa school. Kailangan kong makapagbayad sa susunod na linggo.
Para saan naman anak ang bayarin na yun?
Tuition fee! Para saan pa ba? Hindi raw ako makakapag-exam kapag hindi ako nakapagbayad, sabi nung prof.
Ma, ako rin bayaran.
Eh, ikaw rin, Manuel?
Opo.
Ano ba? Mamaya ka na nga, Manuel. Hindi mo ba nakikita? Nag-uusap kami ni Mama?
Eh may babayaran din kami, ate.
Mamaya ka na sabi. High school ka pa lang. Mas mahalaga itong sa akin dahil college na ako.
Oo, sige, sige. Huwag na kayo mag-away, ha? Sige, ano ba yung bayarin mo, Manuel?
Sa graduation fee at graduation ball po, ma. Kailangan na daw bayaran, sabi ng teacher ko. Baka raw hindi ako makapag-marcha eh kung hindi po ako fully paid.
Kailan ba yun?
Sa katapusan po, ma.
Yung sa akin po, next week.
Magkano nga ulit?
1,600 yung sa akin, Ma.
2,000 naman po yung sa akin, ma.
Sige, gagawan ko ng paraan, mga anak.
Ano to, Ma? Itlog na naman ang ulam?
Pasensya na ha. Yan lang yung kinaya ng natira kong pera eh. Hindi na rin kasi tayo pinapautang sa may tindahan.
Eh paano ba naman kasi tayo pauutangin ni Aling Celia? Eh halos tumatagal ng 2 buwan yung utang natin bago tayo makapagbayad. Sige, Ma. Hindi na lang ako kakain. Nakakasawa ng itlog. Binubuni na yata ako sa puro itlog eh. Gagawa na lang ako ng assignment sa kwarto.
Ako rin, ma. Baka mangitlog na ako sa exam niyan eh. Kay Joshua na lang yan, yung mga itlog namin ni ate kapag nakauwi na siya mamaya.
Eh, pero kumain muna kayo mga anak. Sayang naman yung hinanda kong pag...
Sandali lang! Oh, Marla! Ikaw pala! Napasugod ka! May kailangan ka ba?
Digna? Kasi Digna ano eh, pwede ba akong makahiram sa'yo ng pera? Kailangan, kailangan ko lang kasi ngayon eh.
Pera? Ay, naku. Pasensya na, Maria. Wala rin kasi akong pera eh. Naku, wala akong mapapahiram sa'yo dahil yung sinuweldo ni Pitong sa construction na pinagtatrabahuan niya ay naibayad ko na rin sa kuryente at tubig. Naibili ko na rin ang konting mga pagkain namin yung tira.
Ganun ba? <laughs> Sige, okay lang. Naiintindihan ko.
Naku, pasensya ka na talaga ha.
Hindi, ayos lang yon, Mare. Ako nga dapat humingi ng pasensya kasi naabala pa kita. May itatanong na rin sana ako sa'yo ngayon kung pwede.
Oh, sige Marla, ano ba yon?
Magbabaka sakali lang sana ako. Baka merong opening dun sa grocery store na pinagtatrabahuhan mo. Kung meron, baka naman pwede akong pumasok. Kahit anong trabaho, pwede sa akin. Ang dami lang talaga ng mga gastusin namin ngayon eh. Maraming babayaran yung mga anak ko sa eskwela. Kailangan daw eh, mabayaran agad.
Naku, wala ring opening doon na kahit ano eh. Hindi rin naman kasi ganun kalaki ang tindahan na yon, Marla. Ah, pero teka, parang may nabanggit sa akin tong si Pitong na naghahanap ng trabahador yung boss niya. Saglit lang ha. Pitong! Pitong! Halika nga muna rito, bilisan mo!
Ano ba yon? Nanonood ng TV yung tao eh. Istorbo naman oh. Oh, ikaw pala yan, Maring Marla.
Magandang gabi, Pitong.
Eh, ano bang atin?
Apa, di ba nabanggit mo na naghahanap yung boss mo ng mga tauhan dun sa site? Eh baka pwede mo namang ipasok tong si Marla. Kailangan niya raw kasi ng pera.
<laughs> Ma, construction yon. Mga lalaki hinahanap ng boss ko.
Ay, ganun ba? Akala ko kasi kahit sana na magluluto ng pagkain niyo ron.
Eh, naghahanap talaga ng tauhan yung boss ko pero ang kailangan kasi namin eh, yung kayang gumawa ng mabibigat na gawain. Tulad ng ano, nung magbubuhat ng hollow blocks, tagahalo ng semento, o magbubuhat ng sako ng semento. Mga trabaho na mabibigat talaga.
Kaya ko yun.
Ha?
Kaya ko yun, Pitong.
Teka, sigurado ka ba dyan, Marla?
Sigurado ako. Kakayanin ko. Para sa mga anak ko. Pitong, tulungan mo naman ako makapasok doon, oh. Nakikiusap ako, Pitong.
Ay, sige, sige. Eh, kung sa tingin mo naman eh, kaya mo, eh di pumunta ka bukas ng umaga dito sa bahay tapos sabay tayo papasok sa site. Irerekomenda kita.
Naku, maraming salamat, pare.
Tama ang nadinig natin. Construction. Construction site. Doon, kailangan ng trabaho, ng pisikal na lakas at ang kakayahang matagalan ang sumasagitsit sa init ilalim ng araw. Pero walang pinipili, walang trabahong hindi papatulan itong si Marla. Kahit trabaho ng lalaki, ipapasukin niya para lamang sa kabuhayan na kailangan kailangan ng mga anak, lalo na sa mga pangangailangan sa eskwela. Imbis na maging maarte, para sa isang tulad ni Marla, kailangan laging dumiskarte. Pero ang sakit sigurong isipin na kahit ginawa mo na ang lahat, Kulang na kulang pa rin. Kapos na kapos. Wala ka nang maipiga. Pareho sa iyong diwa at sa iyong pitaka. Hanggang saan at hanggang kailan ang kaya mong tiisin? Higit sa lahat, kaya mo bang tiisin ang tono ng pananalita sa iyo ng iyong mga anak, ng trato sa iyo ay parang personal na ATM, na akala yata nila ay laging punong-puno ng pera na maaring hingan anumang oras, anumang araw, kahit alam mo susunod na lalabas sa'yo ay dugo. Kaya pa ba? Kamusta ka na? Ito ang mga salita na hinding-hindi nadidinig ni Marla mula sa kanyang mga anak, lalo na sa kanyang panganay na si Rosie.
Ma, kakalahati lang itong dapat kong bayaran sa school eh.
Ah, pasensya na anak. Yan lang talaga ang kinaya ko eh. Maliliit lang naman kasi yung nakukuha kong bayad sa mga trabaho ko.
Eh kung ganun ma, wala kang maibibigay sa akin dun sa project ko?
Meron anak. Eto oh.
Oh, meron naman pala ma eh. Bakit hindi nila muna ibigay sa akin lahat para makumpleto na yung bayad ko sa school?
Hindi naman pwede yun anak. Paano ang bayarin ng ibang mga kapatid mo? May bayarin pa ang Ate Rosie mo.
Pupunta na nga lang muna ako kina tito at tita doon sa kabilang barangay. Doon muna ako sa araw ng Sabado at Linggo. Baka sakaling bigyan nila ako ng pera para pandagdag dito sa kulang na ibinigay ninyo.
Manuel, anak, sandali lang! Pwede bang sundan mo yung kapatid mo, Joshua? Baka kung saan magpunta yun eh. Alam kong masama ang loob nun sa akin. Baka hindi yun tumuloy kina Tiang Lucy mo. Puntahan mo muna.
Opo, ma.
Oh, saan pupunta si Joshua, ma?
Susundan niya lang yung kapatid mo, si Manuel.
Bakit? Saan naman pupunta si Manuel?
Kina Tiang Lucy mo.
Bayaran na nga pala ng tuition fee namin bukas. Ah, hapon ng Sabado, pwede ko na bang makuha yung pera, Ma?
Oo. Oo, sandali lang ha. Heto oh. Kulang pa pala. Yung...
1,000? Kulang pa yan, Ma.
Alam ko, anak. Pero yan lang kasi ang natitirang pera ko eh.
Malinaw ang sinabi ko sa'yo na 1,600 ang bayaran ko para sa tuition fee ko, Ma. Pwede ba naman na 1,000 ibabayad ko? <laughs> Pambihira naman, oh.
Baka naman pwede tayong mag-letter muna, anak. O kung gusto mo, pupunta ako sa school. Para ako mismo ang makikipag-usap sa kung sino man ang kailangan.
Tapos, ano? Mapapahiya ako? Ipapahiya mo pa ako sa gagawin mong pagpunta dun eh.
Pasensya na. Wala pa talaga akong pera sa ngayon eh. Binigyan ko rin kasi yung iba mong kapatid, Rosie. Alam mo naman na may mga bayarin din sila na kailangan kong mabayaran. Yan lang talaga ang natira. Pasensya ka na.
Pwede bang pasensya lang, Ma? Eh, nung gusto mong sabihin ko sa prof ko na pasensya lang dahil hindi pa ako makakabayad ng tuition ko ng buo? Nung isang linggo ko pa yung sinabi sa inyo, di ba?
Ginawa ko naman ang lahat, anak.
Hindi, Ma. For sure, wala kang ginawa kaya wala kang maibigay.
Hindi totoo yan, anak. Ginawa ko na talagang lahat pero sa rami ng napasukan kong trabaho, kakarampot lang ang kinikita ko.
Hindi ko na problema yun, Ma. Kung totoong may ginawa ka, meron kang maibibigay sa akin. Alam mo, kung si Papa sanang nandito, hindi sana itong mangyayari. Hindi sana kami namomroblema ng ganito sa pag-aaral namin. Alam mo, minsan, hinihiling ko na sana hindi na lang siya ang nawala. Hindi na lang sana si Papa. Kung pwede lang, sana ikaw na lang.
Anong sinasabi mo, Rosie?
Narinig mong sinabi ko, Ma, di ba? Huwag kang magmangmaanga na hindi mo narinig yun.
Bawiin mo ang sinabi mo.
Bakit ko babawiin? Wala akong babawiin, Ma. Yun naman kasi talaga ang totoo. Yun ang totoong nararamdaman ko. Na sana, sana ikaw na lang ang nawala kesa kay Papa!
Saan ka pupunta? Rosie! Rosie!
Sa lahat ng sakripisyo, sa lahat daw ng pagtitiis, sa lahat ng pinagkakait sa sarili, ang paghihirap ng nanay ang pinakamatindi. Pero yun ang halos hindi natin nadidinig, hindi natin nakikita.
Sakit ng katawan ang pinuhunan ni Marla para mabigyan lamang ng magandang kinabukasan ang kanyang mga anak. Pero ang isinukli sa kanya ay sama ng loob at mas masasakit na mga salita. Ang hiniling ni Rosie at sinabi mismo sa harap niya na sana siya na lang daw ang namatay kaysa sa kanilang tatay ay ang pinakamahapdi sa lahat ng mga salitang binitawan ng mga anak niya. Ito'y sa kabila ng pagpupursige na mabigay na lamang ang pangangailangan ng mga ito. At dahil dito halos magkanda, kuba-kuba na itong si Marla. Sinusubukan niya maging mabuting ina, pero kapos pa rin at hindi mapunan ang kanilang pangangailangan. Kaya pa ba, Marla? Kaya pa ba, inay? Yan sana, kahit madinig man lang ng napakasipag na nanay na ito, ang mga salitang yon. Pero wala eh. At kung kausapin siya ng panganay, abay, aray, walang galang. Nanay na ang tanging kasalanan lamang sa mundong ito ay hindi siya pinanganak na mayaman.